Shout out sa inyo, sir. Paano po ang pagbayad sa salary loan? Kusa lang po ba sila magde-deduct sa balance ko? Yan, yun yung tanong ni Idol Jeneline Gabi. Yan. Salary loan, idol, yung kaltas mo sa salary loan, idol, is naka-auto-deduct po yan sa inyong payroll. Tuwing payroll po. Kung sakali pong hindi ka na po pumapasok, ay pwede ka pong magbayad, manual payment po ang gagawin mo. Pwede ka pong magbayad via online po. Gamit po ang GCash, PayMaya, basta mayroong pay bills po. Yan. Pwede rin sa RCBC Pulz kung mayroon pong laman yung ATM mo, yung RCBC Pulz mo. Punta ka lamang po sa pay bills. Check natin dito mga idol. Punta ka lang dito sa pay bills. Tapos, search mo po sa what bill do you want to settle? RCBC Credit Bank Card po. Yun po yung biller name ng RCBC kung sakaling magbabayad ka ng loan mo. RCBC Credit Bank Card. Yan. Kailangan po may sapat na amount yung iyong RCBC Pulz account or yung payroll account mo. Tapos, enter card number. Yun po yung enter card number ay yun po yung nakikita po doon sa ibaba ng outstanding balance mo na 16 digit po. Yun po yung gagamitin mo sa iyong salary loan. Pag buksan mo po yung iyong loan sa may loan tab, lalabas doon yung outstanding balance mo. Yung 16 digit number po yun. Yun po yung ano po, ilalagay mo dito sa card number na nakalagay dito sa RCBC Credit Bank Card. Yan. Lalagay mo po yung salary loan account number mo. Tapos, pindot mo lang yung continue. Maglalagay ka ng amount kung magkano po yung every payroll deduction mo, kung magkano yung kaltas mo kada sahod. Yun po yung gagawin mo kung sakali pong gusto pong magbayad ng online. Yan po. Ngayon, paano po malalaman kung nakaltasan ka na po? Punta ka lang po dito sa iyong Sa deposit account mo sa RCBC Pulz, yan. Pindutin mo po yung manage my account. Yan. Pindutin mo po yung balance mo na yan. Makikita mo po dyan. Pindutin mo yung transaction. Yan. Tapos hanapin mo po yung payroll advance ADA. Yan po. Yan. Diyan mo po makikita kung meron ka pong kaltas ngayong araw ng sahod na ito. Yan. Kung napansin mo po may kaltas ka na dyan ng iyong loan, tapos i-check mo sa loan tab guys, hindi siya nag-check. Hindi siya nag-check doon sa schedule ng iyong kaltas. Wag po kayong mainip kasi 3 araw po yun bago mag-reflect po sa system ni RCBC, bago siya mag-check po doon sa schedule ninyo. Kaya sa mga nagtatanong po dyan, bakit kinaltasan po sila, tapos yung status po ng outstanding balance po ninyo ay nakapending pa rin po. Ayan. Kasi nga po, 3 araw po yun bago mag-reflect po sa system ni RCBC. Ayan. Huwag niyo pong, huwag kayong kabahan ba? Huwag kayong mabahala kasi po, 3 araw po yun bago mag-reflect po sa system yung deduction mo ngayong araw ng sahod na ito. After 3 days po, balikan nyo po yun ulit. Makikita nyo po, magche-check na po yung kaltas din nyo ngayong araw dun po sa schedule ng inyong deduction. Yun. So, sana po nakatulong itong video na to. Yan. Kita-kits ulit po tayo next video. Bye-bye.